Sa impounding center, ito ang aming inabutan. Inihahanda ang pagbitay sa mga asong hindi tinubos. Sa pamamagitan ng gas chamber o ang pagpapausok ng carbon monoxide sa saradong kulungan, papatayin ang mga aso. Isa-isang nilagay ang mga aso sa gas chamber. Tambucho ng sasakyan ang ginagamit na pampausok. Matapos ang sampung minuto, isa-isang nilabas ang patay ng mga aso. Dito sa bakanteng lote, sama-samang inililibing ang mga asong ginas chamber. Ayon kay Doctor Resio, suffocation o kawalan ng maayos na paghinga ang pinagdadaanan ng mga aso sa gas chamber. Dahil sa carbon monoxide na dala ng usok mula sa tambucho ng sasakyan, nagdudulot ito ng hindi maayos na pagdaloy ng hangin o oxygen sa hemoglobin o blood cells ng mga aso. Dahil dito, nauubusan ng hangin ang blood vessels ng mga aso. Maliban dito, nagdudulot din daw ito ng paninigas ng muscles ng mga aso, lalo na sa muscles sa puso.
So, nangyayari, hindi makapag-contract ng maigi yung puso. So, yung contraction ng puso, mabag, bumababa din.
Hindi lang ang Pilipinas ang bansang nagsasagawa ng gas chamber sa mga aso. Ginagawa rin ito maging sa Japan. Kahit walang kasiguruhang may sakit na dala mga aso, pinapatay pa rin nila ito sa pamamagitan ng gas chamber. Sa isang ulat ng isang international news website, hindi raw bababa ng isang libo ang bilang ng mga asong pinapatay sa Japan araw-araw. Hindi nila kinukundina ang paggamit ng gas chamber sa mga aso.
Ayon kay Luis Buenaflor, director ng Animal Kingdom Foundation, dito sa Pilipinas, hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng gas chamber.
Even if done properly, the animal still suffers. Eh dito sa atin, it is never done properly. So may mga instances dyan na isang oras na yung aso dyan sa loob, hindi pa namamatay. Kasi mali yung ginagamit nila. Instead of uh, carbon monoxide, yung ginagamit nila pala, yung fumes ng diesel, diesel na sasakyan.
Hindi raw ito makatao ayon sa animal welfare groups. Mas pabor sila sa pagsasagawa ng lethal injection sa mga asong matindi na talaga ang banta.
Ang ibig sabihin kasi ng euthanasia is good death. So, paano mo madedefine na good death yun kung halimbawa nakikita mo yung aso nagta-thrash, two minutes nang kumakawag, hindi pa siya patay, tapos nagpapanik siya?
Pag mercy killing, ibig sabihin, hahanapin mo yung way na pinaka-humane uh, way to kill an animal wherein there is less, if not no suffering.
Titingnan natin yung uh, pangkalahatan, no? Pangkalahatan ng proyekto na ito. Ang ginagawa namin is, one, ililimit lang talaga, uh, i-prevent or uh, kinokontrol natin yung sakit na rabies, no? Uh, ikalawa, awareness, no? Kung titingnan natin saan ba, saan ba ang mas importante, yung buhay ng tao o yung buhay ng aso?
Sa panig ng animal welfare advocates, mas makabubuti rin kung paigtingin na lang ang kampanya ng mga otoridad sa pagsasagawa ng anti-rabies vaccination. Pero limitado raw ang pondo sa kampanyang ito. Ang isa pang mas nakapagpapalala sa problema, wala raw batas na nagbabawal sa paggamit ng gas chamber bilang paraan ng pagkitil ng buhay ng isang hayop. Sa ilalim ng Anti-Rabies Law of two thousand seven o ang Republic Act nine four eight two, tanging electrocution lang ang ipinagbabawal.
The problem is, uh, hanggang ngayon, hindi pa na-complete yung pag, uh, pag uh, how would you call this, uh, redo ng euthanasia na A O. Ngayon, it's still under discussion sa Committee on Animal Welfare. Kasi yung mga animal welfare groups na nag-present dyan sa public hearing, we had a public hearing a few months ago on, on the A O on euthanasia, and we oppose the gas chamber.
Maliban dito, nakadadagdag rin daw sa problema ang pag-engganyo ng mga lokal na pamahalaan ukol sa paggamit ng gas chamber.
Eh yung mga local government vets, uh, pinopromote nila yung ano, yung gas chamber. So yun yung ano, so we are against that.
Mahalaga ang bawat buhay. Sa usaping ito, maaring mahirap timbangin kung ano ang dapat unahin, ang kaligtasan ng tao o ang buhay ng aso. Ganun pa man, importanteng matimbang ang mga isasagawang hakbang upang hindi maisantabi ang mga karapatan, mapahayop man o tao. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.